Sa kanyang live program na Thanksgiving and Worship Presentation nitong linggo, muling hinamon ni Pastor Apollo C. Quiboloy ang Makabayan Bloc Congressman na kondenahin ang mga gawa ng C P P, N P A, N D F. Ang hamon ng butihing pastor ay kasunod sa plano ng mga ito na sampahan ng kaso si dating Pangulong Rodrigo Duterte dahil sa naging komento nito sa pagharang sa hiling na confidential at intelligence funds ng Office of the Vice President at ng Department of Education.
Bakit hindi niyo sila idemanda? Ang dami nilang pinatay. fifty thousand sobra na sa fifty-four years. Wala kayong kibo.
Pinuna naman ni Pastor Apollo ang pananahimik ng Makabayan Bloc Congressman sa mga ginawang karahasan ng mga N P A.
Tingnan ninyo. Dinimanda ba ng tatlong itong nasa Kongreso ang N P A na pumapatay na walang awa? Dinimanda ba nila yung pumatay na kasama nila doon sa Rano Massacre na mga bata pinagmamasaker? Ang isang infant initsa sa taas, sinalo ng bayoneta. Mga ina tumatakbo sa isang bahay para maka, makalaya sila sa pamamaril ng machine gun nila. Hinabol pa doon, pinagpapatay pa doon, pinag-itak at pinagpuputol ang katawan. Meron bang sinabi ang tatlong itong nagkukunwaring nasa Kongreso na sila ay mga makabayan? Meron ba? Ni konti, wala kang narinig.
Sa huli, tinawag na mapagkunwari ni Pastor Apollo ang lahat ng nagsusulong ng kapayapaan na hindi kumukundena sa N P A.
Anyone who does not condemn the atrocities of the N P A do not love peace. Anyone who do not condemn, especially government officials, especially you congressmen, specifically kay tatlo, if you do not condemn the atrocities that the N P A has done for fifty-four years in this country, sowing hatred and killings and murders, you don't love peace. You are also a purveyor of hate. Tapos, pisang nalan nyo. Nagkukunwari kayo. They don't love peace. They love trouble. They love war. They love to kill one another. Yan ang gusto nila. Kaya yan ang ginagawa ng N P A.
Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Carlo de la Peña, S M N I News.